Hi guys, welcome po pala sa 76 Farm, ang farm ng mga farm. Ito po pala yung mga isda ko. At aking mga koi fish. Nandito nga rin po pala si Wolverine. Wow. Nandito rin nga po pala guys si Iron Man. Oh.
Ay, ano?
Sige, picture. Ano pong masasabi niyo sir dito sa field trip natin? Oy, bad trip.
Bad trip.
Ito nga po pala ang sponsor ng ating field trip for today. Ito po ang kanyang agila guys. Pinangalanan niyang Matangkim. Matanglawin. Bayaw! <laughs>
Bayaw.
Bayaw.
Bayaw! Okay, picture kay Bayaw. Nice.
Ay, ano pa yan? Nakaakbay pa yan.
<laughs> Ang galing. Nakakamangha. O, picture. Okay na. <laughs> Santa Claus may baril. Hala, tag light.
Sa bulldog tayo, sa bulldog, sa bulldog.
Sa bulldog, sa bulldog. Dito tayo guys sa bulldog. Ang galing, parang totoo. Para siyang totoo. Hello! Kita ba? Parang totoo yung aso guys. Hala, may manok na malaki. Big chicken.
Yung kamukha yung pakpak niya.
Colorful chicken.
Alam, may swan, may ano yan? Swan.
There's a colorful chicken. Congratulations, you are promoted to the second floor.
Yaw, dito nga, muna kayo dyan.
Ang kulit-kulit mo yaw.
Dapat selfie na lang. Picture kayo lahat.
Yan.
Video nga, para may video, may picture pa.
Pero iPhone yaw.
Oh. Ikaw palang bayaw eh.
Yaw. <laughs> Moro ba si Jimo?
Counter attack, counter.
Kasi Jimo kayo.
Oh, picture, picture.
Oh, picture.
Yan.
Asa
<laughs> Yung bayaw, syempre maghanap yan.
Naka-video ba ka? Okay, kompleto. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay na.
Yan. Ilan mo muna, pailing mo muna kayaw kung ano.
Okay.
Kung okay ba, okay ba?
Dapat sa iPhone ni Bayaw mo na
Okay ba?
Oo.
lang, gamitin mo.
Ano masasabi nyo?
Ano? Oh.
<laughs> Ano masasabi mo?
Hindi, ano, kami lang inaano mo. Siyaw din.
Si Bayaw mo, si Bayaw
Eh, oh, ikaw.
Siyaw.
mo. Si Bayaw mo.
Kukulit mo, bayaw, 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 bayaw. Itapang ko kayo dyan.
Yan.
Buti pa si Owa, nagmo-moment.
Oh. Siyaw naman, siyaw naman.
Tamang unwind lang. Ito si Ron. Ito nga po pala guys si Ron. Ang bayaw ni Adrian Yanes. Nandito si The Hulk guys. Grabe ang init. Oh my goodness, si The Hulk kayo no, naglalagablab. Ayun, may mga arwana.
Para may karigo sa bagay.
May mga mariwa. Ay, arwana pala.
Ano gani?
Balik tayo ko rin sa
Official?
Ito arwana.
Bandano, kaso sa Bandano, kung makaiban sa atin.
Grabe arwana oh. Oh.
Puro lalo na ko improve na ito na.
Wow! <laughs>
Ano pag ano pa na? Di ko man aram kung saan ka mo.
Kaya, ano?
Sa dito sa Kwan? Di duman sa Dalipay?
Oh, Komodo Dragon oh. Grabe naka-shades.
Kim.
Komodo Dragon.
Sa ano? Sa... Ay, oo. Sa Dalipay ato?
Mount Fuji. Kalaki ng mga kalapate. Kaibang mga colors. Grabe oh, may seagull. Hello. Hello. Cochin ball chicken. Wow, what a chicken. Oh, ito yung malaking chicken. <laughs> Grabe. Okay, yung pansabong mo. Roscom Bantam. Bantam, Kim, oh. Pangsabong mo, Kim. Pouter pigeons. Eh, itong malaki.
Malakang
Yung rabbit mo.
Abusado man ini hay.
Hello, rabbits. Parang sa Zootopia lang ah.
May 9, magdigdig ako May 9. Yan ako.
Ang cute niya naman. Red eyes.
Nanak may pepet ka naman ano.
Field trip. Omsim.
Bata nakapang ano man ako, bata nakapang ano man ako.
Hey. Shut up! Shut up, Commander! Ala. <laughs> Maribo ko noon si Commander.
Nagaling ni Commander.
Papansin nun si Commander.
Nagalit sa PNP.
Na pagmimina, pag-quarry,
Mount Mayor!
ng mineral sa loob ng protected area.
Mount Mayor.
Mount Mayor.
<laughs> Mount Mayor Natural Park. Naman naman Mount Mayor.
Ito ay isang protected area. Ito bawal sa MMNP.
<laughs>
Dari alas lang.
May ano doon na. <laughs> Sabi ko na may jaguar. Si Jaguar kasi oh, sa likod. <laughs> Nakagat ako. Si Adrian kasi nilalabas yung ngipin.
Yes, sir!
Yes, sir!
Yes, sir!
<laughs> Welcome guys sa aking hacienda. So today, itutour ko kayo dito. Tara.
Grabe yung boots ng commander yan oh. Branded guys. Branded ang uy ko. Branded ang boots niya guys.
Grounded dito.
Yan oh.
Yeah.
<laughs> Commander. Ang mga dahon po dito sa Pilipinas guys is color green.
Kaunting trivia lang guys, kaya ito dilaw kasi hindi na po siya green.
Malapit na tayo sa ating paroroonan guys. Grabe to guys. Running boots. Yan guys.
This is my rapid boots, guys.
Yan guys. Grabe guys yung mga daan dito guys.
Wala pa daw kalahati, sabi niya, bro.
Di ba sabi ko kanina, 13 hours pa.
13 hours pa, grabe.
Taguan daw guys.
Oo, makita mo ako bukas na.
Kauwi na.
Oo. <laughs>
<laughs> Ikaw naghahanap pa rin ng taong karapat dapat sa'yo. Ay, mali. Magmahal kayo ng future BJMP. Preso nga, nababantayan kayo pa kaya. Uy! Grabe.
1-0.
1-0. Nagpapahanap yung dalawa guys.
Pahanap ng dalawa.
Grabe.
Oh, alam mo.
May engkanto doon guys oh.
Nagkakantunan sila, guys.
Ah, nagkakantunan guys.
Nagkakantunan yung dalawa.
Grabe.
Ayos yun, ano?
Aba.
Ano, dito na tayo gagawa ng ano? Milagro.
Ah.
Oh, balik na kita.
Okay, simulan na natin ang ritual.
Di ba kita sa may goal?
Kaya.
Tulong!
Manyakis to guys. Yan guys.
Walang hiya ka, buddy.
Walang hiya to si Buddy.
Ang kapal ng liig mo.
So balik naman tayo.
Ano nga, picture naman.
Saan?
Ito naman na dahil.
Tulong!
Nagubad na dito guys. Hindi niya na daw kaya yung libog guys. May tumatakbo din dito sa likod natin guys.
Ah, hahabulin kayo ng maling tao.
Tumatakbo na sila guys. Tumatakbo na sila guys.
Higado!
Hinahabol ako ng maling tao, guys.
Ayan. Hinahabol sila
Ron Sinforoso, Ron Sinforoso, R is for steadiness, O is for open, L is for sex.
ng maling tao guys. Ay ko.
<laughs> Uy, huwag kang manulak. Ron Sinforoso,
Saglit, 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 saglit.
Okay na. Okay na yan, stop ko na. Ang dami na.